Hello mga say, so magandang umaga. So dito na lang tayo sa pasmalo ng hagdan. Magmasilya tayo. Saka babatakan natin ng body filler. Saka ito yung hardener niya. So yung babatakan natin, ito yung kung napapansin niyo to, yung mga nadaanan ng welding. So papakita ko sa inyo kung paano ang diskarte sa paglagay ng masilya. So sa pag ganitong mga dinaanan ng welding, so kunti lang to. So ang ilalagay natin kunti lang din. Halimbawa ganito. So ilalagay natin na hardener yung kulay pula. Ganito lang din. Ihalo-halo lang natin yan. Kasi pag dinamihan natin, madali lang itong tigas, kaya para hindi sayang yung masilya natin, kunti-kunti lang. Saka antayin natin na sakto lang, sakto-sakto lang sa yung parang kulay pula na. Ito lang mga say, so sana may idea at may matutunan tayo sa mga